Narinig mo na ba ang tungkol sa mga pinakamalupit na reyna sa Bibliya? Ang mga kwento nila ay sobrang nakakagulat na parang hindi ka panipaniwala na may sinuman na makakagawa ng ganoong kalupitan. Ang totoo, sina Jezebel, Athaliah at Herodias ay hindi mga simpleng reyna. Ginamit nila ang kanilang kapangyarihan upang manipulahin, traidorin at kahit patayin ang sarili nilang pamilya. At ang pinakakagulat-gulat, naniniwala sila na ang kanilang mga aksyon ay makatwiran. Paano kaya na ang hangarin sa kapangyarihan ay maaaring humantong sa pagwasak ng lahat sa paligid, kahit na mga ugnayan ng dugo? Yan ang malalaman mo dito. Pero kung iniisip mo na alam mo na ang lahat ng kwento ng pagtataksil at paghihiganti, maghanda ka. Ang ating susuriin ay lampas pa sa anuman na nakita mo sa mga telenovela o pelikula. Si Jezebel ay higit pa sa isang karaniwang reyna. Siya ang personifikasyon ng maling paggamit ng kapangyarihan at manipulasyon. Nang ikasal siya kay Haring Ahab, hindi lang alyansa politikal ang dinala niya, kundi ipinakilala rin niya ang pagsamba kay Baal sa Israel. Ang aksyong ito na maaaring mukhang malayo sa ating realidad ay katulad ng kapag may isang tao na nagpapakilala ng nakakasamang ugali sa buhay ng iba at kumakalat ito sa buong paligid. Alam ni Jezebel na ang pag-impluwensya sa mga paniniwala at halaga ay isang epektibong paraan ng kontrol, isang bagay na nakikita pa rin natin ngayon kapag ang mga malalaking lider ay minamanipula ang kanilang mga tagasunod upang makamit ang kanilang sariling layunin. Hindi siya tumigil doon. Ang kanyang ambisyon ay humantong sa kanya sa pagkuha ng mga mas mapanganib na desisyon tulad ng pag-oorganisa ng pagpatay kay Nabote. Ang kwento ni Nabote ay isang malinaw na halimbawa kung paano hindi lang nagmanipula si Jezebel, kundi inalis niya ang anumang hadlang na humaharang sa kanyang daan. Mayroon siyang isang ubasan na ninanais ni Ahab, at dahil hindi ito ipagbibili ni Nabote, hindi nagdalawang isip si Jezebel na magbuo ng plano upang patayin siya at kunin ang lupa. Katulad ito ng mga taong gumagamit ng di matapat na paraan upang makuha ang kanilang gusto, hindi iniisip ang epekto sa mga nasa paligid. Pinapaalala nito sa atin na ang walang kontrol na ambisyon ay maaaring lamunin kahit ang mga pinakamakapangyarihang tao. Sa gitna ng kaguluhang ito, kumikilos si Jezebel na may nakakagulat na kumpiyansa.
Alam niya kung paano manipulahin ang mga tao sa paligid niya gamit ang kahinaan ng kanyang asawa, si Ahab, at ang kanyang impluwensya sa mga tao upang mapanatili ang kanyang posisyon. Isipin mo ang isang tao sa lugar ng trabaho na, sa halip na magtayo ng tiwala ay mas pinipiling manipulahin ang mga sitwasyon para manatili sa kapangyarihan. Ang taong ito, tulad ni Jezebel, ay lumilikha ng isang nakakalason na kapaligiran kung saan takot at kawalang katiyakan ang nangingibabaw, na nagiiwan ng mga tao sa paligid na palaging natatakot na maging susunod na biktima. At paano naman ang relasyon niya kay Ahab? Madalas na tila si Jezebel ang tunay na namumuno, kontrolado ang hari ng Israel na parang siya ay isang tau-tauhan lamang. Pinapaalala nito sa atin kung gaano karaming beses sa ating mga relasyon tayo ay naiimpluwensyahan ng mga tao sa ating paligid. Hindi maikakaila na alam ni Jezebel kung paano laruin ang politika at personal na mga relasyon. Para sa kanya, ang trono ay hindi lamang isang simbolo ng kapangyarihan, kundi isang paraan upang makamit ang kanyang mga layunin, isang bagay na makikita rin sa modernong mundo, kung saan ang kapangyarihan ay nagiging isang layunin sa sarili nito. Nakakagulat, sa kabila ng lahat ng karumal-dumal na krimen na ginawa ni Jezebel, tila hindi siya nagsisi. Nagbubukas ito ng isang kawili-wiling tanong. Gaano kadalas natin nakikita ang mga tao na, kahit alam nilang mali sila, ay nagpapatuloy pa rin sa kanilang pagkakamali? Ang ganitong uri ng pag-uugali ay makikita sa maraming konteksto, tulad ng kapag ang isang tao ay nagpapanatili ng isang masamang ugali kahit alam nilang nakakasama ito sa kanilang sarili at sa iba. Parang si Jezebel ay sobrang nakulong sa kanyang sariling pagmamataas na hindi na niya nakita ang pagkawasak na iniwan niya. At sa wakas, narating natin ang isa sa mga pinakakagiliw-giliw na bahagi ng kanyang kwento, ang kanyang pagbagsak. Nang sa wakas siya ay hinarap, hindi umatras si Jezebel, ni hindi siya nagtangkang magtago. Hinarap niya ang kanyang kapalaran na may halos nakakagulat na kumpiyansa. Alam niyang malapit na ang kanyang katapusan.
Nakakatuwang isipin kung paano ang ilang tao, kahit na sa harap ng nalalapit na pagkatalo, ay nagpapanatili ng kanilang postura, parang determinado na huwag magpakita ng kahinaan hanggang sa huling sandali. Si Jezebel, hanggang sa huli, ay naniniwala na siya ay hindi matatalo. Ngunit ang kanyang kamatayan ay malayo sa karangalan. Siya ay itinapon mula sa isang bintana at simbolikal kinain ng mga aso, isang trahedyang wakas para sa isang buhay na puno ng labis at manipulasyon. Dito, nakikita natin ang isang makapangyarihang aral. Hindi mahalaga kung gaano kataas ang naabot ng isang tao sa pamamagitan ng masasamang paraan. Ang huling kapalaran ay maaaring maging kasing brutal ng mga gawaing ginawa sa daan. Parang may sariling paraan ng buhay para ituwid ang balanse. At sa pag-iisip nito, hindi natin maiwasang itanong, hanggang saan tayo handang magpunta upang makamit ang ating mga layunin? Si Athaliah ay hindi isang karaniwang reyna at ang kanyang kwento ay nagpapatunay na ang kapangyarihan ay maaaring sirain ang huling hibla ng pagiging makatao ng isang tao. Anak ni Jezebel, malinaw na namana niya ang hilig sa manipulasyon at kalupitan. Nang pinaslang ang kanyang anak na si Haring Ahazia, nakita ni Athaliah ang pagkakataon na kunin ang trono para sa kanyang sarili. At paano niya ito ginawa? Sa pamamagitan ng pag-oorganisa ng pagpatay sa kanyang sariling mga apo. Oo, inalis niya ang lahat ng mga inapo na maaaring mag-angkin sa trono. Ang ganitong uri ng pagtataksil sa pamilya ay nagpapakita ng kalupitan na nagpaparamdam na walang kwenta ang mga kwento sa mga teleserye. Isipin mo kung gaano ka nakahandang sirain ang sariling pamilya dahil lamang sa kapangyarihan. Ipinapakita nito kung hanggang saan ang kayang itulak ng ambisyon ng isang tao. Ang kudeta ni Athaliah ay nagpapakita sa atin na sa mga panahon ng krisis, ang ilan ay nakakakita ng kaguluhan, habang ang iba naman ay nakakakita ng pagkakataon. Hindi siya nagdalawang isip na kumilos nang makita niya ang kahinaan sa politika, isang bagay na inuulit sa buong kasaysayan. Isipin ang mga lider na kumukuha ng kapangyarihan sa mga panahon ng kawalang tatag, maging sa politika o sa mga organisasyon. Hindi lang inagaw ni Athaliah ang trono ng Juda. Kinuha niya ito sa pamamagitan ng puwersa, winasak ang lahat ng tao at bagay na humarang sa kanyang landas. Naghari siya ng may bakal na kamao sa loob ng 7 taon.
Ngunit wala siyang respeto o suporta mula sa mga tao na nakikita siya bilang isang usurper. Ngayon, isipin mo kung ano ang pakiramdam ng mamuhay sa ilalim ng pamamahala ni Athaliah. Ang pamamahala sa pamamagitan ng takot ay isang mapanganib na landas, at matagal siyang naglakad dito ng may kumpiyansa. Ang mga tao sa paligid niya ay alam na anumang pagsalungat ay maaaring magresulta sa kamatayan, isang bagay na makikita pa rin natin ngayon sa mga autoritaryong rehimen kung saan ang pagtutol ay brutal na pinapatahimik. Ang takot na nilikha ni Athaliah ay sapat upang mapanatili ang kontrol, ngunit hanggang kailan maaaring maghari sa ganitong paraan? Tulad ng anumang sitwasyon kung saan ginagamit ang lakas kaysa sa respeto, ang kapangyarihan ni Athaliah ay may hangganan. Ngunit narito ang nakakatuwang punto: nakalimutan ni Athaliah na ang tunay na kapangyarihan ay nasa impluwensya na iyong itinatayo sa paglipas ng panahon at hindi sa puwersa na iyong ipinapataw sa isang iglap. Akala niya na sa pag-aalis ng lahat ng mga tagapagmana sa trono, ang kanyang pamumuno ay matitiyak. Gayunpaman, isang tagapagmana, si Joas, ang nakaligtas sa pagpatay, itinago sa templo sa loob ng 6 na taon. Pinapaalala nito sa atin na ang hustisya minsan ay mabagal ngunit hindi mapipigilan. Sino ang mag-aakalang ang isang bata na nakatago sa templo ay magwawakas sa paghahari ng isang napakalakas na reyna? Nang koronahan si Joas, sa wakas ay naunawaan ni Athaliah na malapit na ang wakas ng kanyang paghahari. Isipin ang eksena, isang galit na reyna, desperadong sinusubukang panatilihin ang kontrol habang iniiwan siya ng kanyang bayan. Isang malinaw na aral ito tungkol sa kapangyarihan ng paglaban at pag-asa. Minsan ang kailangan lang natin ay isang munting apoy upang pabagsakin ang isang mapaniil na rehimen. Si Joas ang apoy na iyon at ang kanyang pagbabalik sa trono ay isang tagumpay ng bayan laban sa takot. At ano ang nangyari kay Athaliah? Hindi naiiba ang kanyang kapalaran sa kanyang ina, si Jezebel. Natagpuan din niya ang isang trahedyang wakas, pinatay sa sandaling sinubukan niyang bawiin ang kapangyarihan. Ipinapakita nito na ang siklo ng pagkawasak sa sandaling nagsimula ay bihirang maputol. Kapag ang isang tao ay namuhay sa pamamagitan ng karahasan at manipulasyon, malamang na siya rin ang maging biktima ng parehong mga sandatang ginamit niya sa pamamahala.
Dito, walang habag ang tadhana sa kanya. Ang kwento ni Athaliah ay nagsisilbing isang makapangyarihang paalala na ang kapangyarihan na nakamit sa puwersa ay hindi kailanman tumatagal. Naghari siya sa loob ng 7 taon, ngunit walang kapayapaan o seguridad, palaging nakatingin sa likod, takot sa rebelyon ng bayan. Ipinapakita nito ang isang mahalagang tanong. Gaano kadalas tayong kumakapit sa kontrol ng isang bagay na hindi dapat sa atin? Si Athaliah ay nabuhay sa buong buhay niya sa isang siklo ng pagtataksil at ambisyon, at ito ang nagdala sa kanya sa isang malupit na kapalaran. Si Herodias ay isang tao na, sa unang tingin, tila tahimik, ngunit ang kanyang impluwensya sa likod ng mga eksena ay napakalaki ng pinsala. Kasal kay Herodes Antipas, siya ay pinakakilala sa insidenteng humantong sa pagpugot ng ulo ni Juan Bautista. At ang pinakakagulat-gulat, nakamit niya ito nang hindi man lamang nagtaas ng isang daliri. Ginamit ni Herodias ang kagandahan at alindog ng kanyang anak na si Salome upang manipulahin si Herodes at makuha ang kanyang nais. Dito natin makikita ang klasikong halimbawa kung paano ang kapangyarihan ng panlilinlang kapag ginamit sa maling paraan ay maaaring magdulot ng pagkawasak. Alam ni Herodias kung paano laruin ang laro ng korte, kung saan hindi laging nananalo ang malakas, kundi ang may kakayahang manipulahin ang tamang tao. Ipinapakita ng kanyang kwento ang isang kawili-wiling katotohanan, hindi laging hayag ang kapangyarihan. Si Herodias ay nasa likod ng trono at mula roon ay inorchestrate niya ang isa sa mga pinakatanyag na pagpatay sa kasaysayan. Ipinapaalala nito sa atin kung ilang beses sa pang-araw-araw na buhay may mga tao na gumagamit ng impluwensya sa mga paraang hindi natin namamalayan. Maaaring ito ang tao sa trabaho na hindi palaging sumasali sa mga pangunahing pagpupulong, ngunit kumokontrol sa mga desisyon sa likod ng mga eksena. Si Herodias, sa kanyang matalim na isipan, ay naunawaan na upang makuha ang kanyang nais, hindi niya kailangang direktang humarap. Kailangan lamang niyang itanim ang tamang ideya sa isipan ng tamang tao. At ano ang dahilan ng labis na galit niya kay Juan Bautista? Pinuna niya ng hayagan ang kasal nina Herodias at Herodes dahil sa katunayan dati siyang kasal sa kapatid nito. Ang ganitong uri ng pampublikong kritisismo noong mga panahong iyon ay isang hatol ng kamatayan para sa reputasyon. Isipin mo kung paano ito makakaapekto sa imahe ng isang reyna na gustong makita bilang hindi magagalaw.
Hindi mapapayagan ni Herodias na may sinuman, lalo na ang isang tanyag na propeta, na sirain ang kanyang karangalan. At dito pumapasok ang kabalintunaan. Pinili niya ang isang mas madilim na landas upang ibalik ang kanyang dignidad, isinakripisyo ang isang inosenteng tao upang patahimikin ang katotohanan. Ang eksena ng pagsayaw ni Salome ay halos tila mula sa isang pelikula. Si Herodes, lasing sa okasyon at sa palabas, ay nangako kay Salome ng anumang hilingin niya. At ang sagot ay isang nakakagulat. Ang ulo ni Juan Bautista. Si Herodes ay natrap sa pagitan ng kanyang pangako at ng kanyang takot na galitin si Herodias. Dito natin nakikita ang kapangyarihan ng mga salita, isang pangakong walang ingat na humantong sa pagkamatay ng isang tao. Ipinapaalala nito sa atin na ang mga impulsibong pangako ay maaaring magkaroon ng mga kahihinatnan na hindi natin inaasahan at natutunan ito ni Herodes sa pinakamalupit na paraan. Si Herodias naman ay nakuha ang kanyang nais, ngunit sa anong halaga? Ang ulo ni Juan Bautista sa isang bandeha ay maaaring nakapawi sa kanyang galit, ngunit tiyak na iniukit din nito ang kanyang reputasyon bilang isang walang awang tao. Ipinapakita nito sa atin kung paano ang maling paggamit ng kapangyarihan, kahit na nagbibigay ng agarang resulta, ay laging nagiiwan ng malalalim na sugat. Naniwala si Herodias na tinatanggal niya ang isang kaaway, ngunit sa totoo lang, tiniyak lamang niya ang kanyang lugar sa kasaysayan bilang isang tao na walang hangganan upang makuha ang nais. Bagaman sa sandaling yon tila nanalo si Herodias, unti-unti nang nawala ang kanyang impluwensya paglipas ng panahon. Ang inakala niyang tagumpay ay naging anino sa kanyang buhay at pamumuno. Ipinapaalala nito sa atin na ang mga tagumpay na nakamit sa pamamagitan ng kalupitan at pagkamakasarili ay bihirang magdala ng kaligayahan o katuparan sa mahabang panahon. Maaaring napatahimik ni Herodias si Juan Bautista, ngunit ang bigat ng kanyang mga aksyon ay patuloy na hahabulin siya. Sa huli, ang tunay na kapangyarihan ay hindi nasa pag-aalis ng mga kalaban, kundi nasa pagkuha ng respeto at katapatan, isang bagay na hindi niya kailanman nakuha. At ano ang matututunan natin kay Herodias? Madalas, ang mga labanan na pinipili nating ipaglaban ay tumutukoy hindi lamang sa kung ano ang ating makakamit, kundi kung sino tayo bilang tao.
Pinili ni Herodias ang paghihiganti sa halip na pagpapatawad, at ito ang humubog sa kanyang kwento ng walang awa. Isipin ang mga pagkakataon sa pang-araw-araw na buhay kung saan tayo ay may pagpipilian sa pagitan ng kapayapaan o paghihiganti. Pinili ni Herodias ang pangalawang daan at ito ang nagdala sa kanya sa isang madilim na landas. Ngayon na nalaman mo na ang mga kwento ng tatlong reyna, panahon na para magmuni-muni, hanggang saan ka handang pumunta upang maabot ang iyong mga layunin? Sina Jezebel, Athaliah at Herodias ay pinili ang landas ng pagtataksil, manipulasyon at pagpatay. Ngunit ikaw ba ay hinahayaan mo rin na ang uhaw sa kapangyarihan ang magdikta ng iyong mga desisyon? Marahil, hindi sa ganoong kalubha. Ngunit paano kung iniisip natin ang mga pagkakataon kung saan pinapayagan natin ang ambisyon na sirain ang ating mga prinsipyo o isakripisyo ang ating mga relasyon para lamang sa pansamantalang tagumpay? Ang tanong ay, ano ang gagawin mo sa lahat ng kaalamang ito? Magpapatuloy ka bang kumilos sa parehong paraan o handa ka nang baguhin ang iyong landas? Marahil ito na ang tamang panahon para mag-isip kung paano mo magagamit ang kapangyarihan ng mas may kamalayan at katarungan. Handa ka bang kunin ang kontrol ng iyong sariling kwento nang hindi sinisira ang iba sa proseso? Isipin mo ang mga tao sa iyong paligid, ang iyong mga pang-araw-araw na pagpili. Ano ang maaari mong baguhin ngayon upang matiyak na ang daang iyong tinatahak ay daan ng pagtatayo, hindi pagkawasak? Kung ang paglalakbay na ito ng pagtuklas ay nakapagpaisip sa iyo, nasa tamang landas ka. At kung nais mong magpatuloy sa pag-aaral ng mga kwento tulad nito at, siyempre, makakuha ng mas maraming kagamitan upang harapin ang mga hamon ng buhay, mag-subscribe sa channel at i-activate ang mga notification. Sa ganitong paraan, hindi ka makakaligtaan ng anuman at patuloy kang uunlad sa bawat bagong nilalaman. Pagkatapos ng lahat, ang tunay na kapangyarihan ay nasa kaalaman na ating natutunan at sa paraan ng ating paggamit nito.